Ano nga ba ang kalaban ng Philippine cinema? Kita ko lang tong video na to na tinatanong yan at ito yung mga sa tingin kong dapat i-improve ng movie industry sa Pilipinas. Unang-una, casting na mas pinapriority yung may following and sikat kaysa sa mga marunong talagang umakting. Oo, merong ilang magagaling agad sa mga unang pagsalang, pero may ilan kasing hindi naman magaling umakting pero kina-cast nila dahil nga sikat lang. May yung kita naman ng manager nila na hindi pa nga ready ang talent nila, pero imbes na i-train pa nila, isasalpak nila agad sa mga movies or series na in the end, nakakadamage nga lang doon sa career ng actor na yon. Example sa Hello Love Goodbye, oo, nakatulong na sina Kathryn and Alden yung bida dito since sikat na talaga sila, pero hindi lang naman yun kumita ng malaki dahil doon eh. Kumita yung movie na yon dahil maganda talaga yung mismong movie and yung performance nila. Kumbaga, hindi lang talaga dapat sikat or may following lang sa social media, kundi dapat marunong talagang umakting. Tandaan nyo, kahit gaano kaganda yung cinematography, yung story, kung pangit din naman umakting yung mismong mga bida mo, papangit din talaga yung mismong movie. Second, I would agree doon sa ticket prices na masyado nga mahal. Minimum wage natin sa Pilipinas nasa 695 pesos per day, tapos yung mga ticket prices nasa 300 to 600. So mabigat talaga sa karamihan na yung kikitain nila sa buong araw na pagtatrabaho ay mapupunta lang sa panonood ng isang movie. Siyempre, hindi lang naman doon matatapos yung paggastos dahil pamasahe pa, panggas kung may kotse ka, tapos pangkain pa. Kumbaga, iisipin ng isang taong minimum wage nga lang yung kinikita, iipunin niya na lang yun. Nakakalungkot pa nga dito, karamihan ng mga Filipino, mas mababa pa sa 300 pesos yung kinikita. So paano pa sila makakabili ng ticket sa isang movie? Papansinin mo nga sa mga sinehan, kapag 200 pesos below lang yung movie, ang daming nanonood. Kahit nga yung mga sinehan na libre for seniors, ang dami ring nanonood. So kita mo dito na may audience naman talaga na willing pumunta as long as affordable nga yung tickets. Kung ikukumpara mo nga sa streaming, yung 300 to 600 pesos, isang buwan to 2 buwan na subscription na yun eh. Tapos, daang-daang movies na yung mapapanood nila. So ayun, kailangan lang din talagang mas maging affordable ng mga tickets. I understand na kailangan nga kumita ng studio, yung sinehan, yung mga gumawa nga ng movies, pero sana kung mabababaan pa, sana mababaan pa para mas maengganyo nga yung mga taong bumili nga ng tickets. Malala pa nga dito, paano mo maengganyo yung mga taong manood ng 300 to 600 pesos na movie kung yung mismong movie na nare-release nyo, parang hindi <laughs> naman pinag-isipan? So papasok nga yun sa pangatlong kalaban nga ng movie industry dito sa Pilipinas, which is yung lack of creativity nga from the writers and directors na yung mga movies dito sa atin, halos paulit-ulit na lang or kung meron mang babaguhin, sobrang konti lang. Okay lang naman ding manggaya kahit konti eh, pero at least be creative with it naman. Kahit papaano, may gawin silang bago doon sa pinagayahan nila, kumbaga, i-improve nila yung existing concept na. Para tong yung sinasabi sa mga corrupt officials or mga kamag-anak nga nila na magnanakaw na lang din naman kayo, ayusin nyo naman yung pagmumukha nyo, di ba? <laughs> I don't want to compare, but look at Korean films. Mga love story tropes sila na paulit-ulit, pero okay lang kasi maganda naman yung execution eh. Also, na-package naman nila into something else yung existing concept nga. Okay, pang-apat na kalaban nga ng movie industry sa Pilipinas, Walang fresh ideas yung mga movies dito sa atin. Again, with South Korean films, lahat ng issues sa kanila, nagagawa nila ng story eh. And sana, ganun din yung gawin dito sa atin. Maraming kwento dito sa Pilipinas na sa atin lang, and sana, ayun nga yung i-explore and gawin nga ng story na iba naman sa mga napanood na nga before. Pwede nga sa mga horror thriller dito sa atin, isama yung mga relevant issues nga, katulad nga nung sa Sabungeros, the corruption, tapos i-meet na lang nila halfway yung audience na wag lang gamitin tong real stories for marketing, but use these issues to create an awareness din and also gawing maganda talaga yung mismong story ng movie. Balikan lang natin yung sa ticket prices, kadalasan naman, kung maganda talaga yung movie na pinapalabas, kahit mahal yan, pupuntahan yan ng tao eh, as long as bago and intriguing nga yung story. Example, Kita Kita and That Thing Called Tadhana, parehas tong malaki yung kinita eh. Given na may mga kumikita naman na malaki ng mga movies nga dito sa atin, it shows that the audience will come if you actually give them new and fresh ideas na maganda nga ring na-execute. Atin nga, yung movie na may pinakamalaking kinita ay yung Avengers Endgame, and oo, mas malaki yung budget nila sa Hollywood and hindi naman natin kayang gumawa ng Transformers or Avengers, pero kaya naman nating sumabay sa ibang genre as long as maganda nga yung kwento. Panglima, we need to let go yung lagi nating sinasabi na okay na yan, dapat matuwa na tayo, let's support Filipino movies. Okay lang naman suportahan kung maganda talaga eh, pero kung pangit, kahit gawang Hollywood or sa Pilipinas man yan, dapat lang na wag mong suportahan. Doesn't matter kung gaano naghirap yung director, yung writer, o yung buong crew niyan, kung pangit talaga yung nagawa nila, then pangit talaga. Pero hindi mo naman di-discredit yung mga nagtrabaho doon. Kumbaga, yes, pinaghirapan niyo yan, pero ayun nga, pangit lang talaga yung output nyo. Toxic kasi na puro support lang tapos basura naman yung gawa. Dapat sabihin, support good Filipino movies at hindi lang support Filipino movies. Ganun lang kasimple yon. Sakit kasi sa atin yan na takot tayong may masaktan or may ma-offend, pero kasi trabaho nila yun as the director and writer na gumawa ng magandang pelikula. And I know na ayun din naman yung goal nila eh, magustuhan ng audience yung project na ginagawa nila. Anim, I would agree din doon sa censorship and kung paano sinasala yung mga movies dito. It comes to the point na yung mismong nagpa-fund ng mga movies, ayaw na nga mag-invest sa mga ganito kasi nga risky eh. So in the end, babaguhin na lang nila yung story or hindi na nga nila gagawin at all. Obvious naman kapag yung movie tackle topics na may matatamaang malaking opisyal sa gobyerno, connected sa relevant societal issues, or controversial para sa simbahan, tataasan nila yung rating para hindi nga maipalabas sa mga sinehan. Example lang, hindi to Filipino movie ah, yung The Da Vinci Code na na-offend kayo doon. <laughs> Napakabalat sibuyas kasi ng mga nagsasala dito sa atin. Napakabalat sibuyas kasi yung mga nagsasala ng mga movies sa atin. Tapos masyado na lang pinapersonal na akala mo sila lang yung manonood eh. Ngayon, imbes na sinasala siya on rules or strong arguments, sinasala siya based on personal feelings kung offensive nga <laughs> doon sa religion nila. Minsan nga isi-censor nila kasi nga hindi lang talaga nila gusto yung idea. Like, Pakialam namin kung hindi nyo gusto. Kami, may mga ibang audience na gusto naman eh. Alam mo yun? So malakas talaga makasira yung censorship sa isang movie industry. Ayun lang naman yung sa akin. Kayo ba? Ano yung sa tingin nyong kalaban ng Philippine cinema? Comment nyo na lang. Thank you.